Apong! Ba't ayaw pasamahin sa atin si Iver? Magkaibigan naman tayo.
Kaya nga, pati mga bata pa lang, magkakasama na tayo. Ganun bagay lang, pinapalaki niyo pa. Pwede niyo naman pag-usapan niyo ng maayos ah.
Oscar, Yayag, hindi naman masama ang loob ko sa kanya eh. Tinuturuan ko lang siya ng leksyon. Para sa susunod, hindi niya na ako pakialaman sa mga gusto kong gawin. Tara na!
Wah! Kayong apat! Kala niyo kung mga sino kayo? Mga piling pogi! Eh ang isa naman sa inyo, ang may putok, malibag, at malaki ang labi, at isa pa, may sipon!
Hoy, pwede ba? Huwag ka maingay dito. Katatahimik ng lugar na to, nag-iingay ka.
Eh ano bang pakialam mo? Totoo lang naman yung sinasabi ko ah, tungkol sa inyo. At saka, pakunwari ka pa na wala kang kinalaman tungkol dun sa humahabol sa akin na dalawang lalaki.
Aba, teka nga. Magdahan-dahan kasi sa pinagsasabi mo. Wala akong kinalaman sa binibintang mo sa akin. Dahil di ko kilala kung sino yung humahabol sa yung dalawang lalaki.
Dapat ba akong maniwala sa sinasabi ni Iver? Totoo kaya na wala siyang kinalaman tungkol dun sa humahabol sa akin dalawang lalaki kanina? Pero, bakit kaya siya nag-iisa at hindi niya kasamahan yung tatlo? Totoo ba yung sinasabi mo na wala kang kinalaman tungkol dun sa humahabol sa akin kanina? Pero, pwede ko bang malaman bakit nag-iisa ka dito?
O sige, umupo muna tayo. At sasabihin ko sa iyo yung dahilan kung bakit ako nag-iisa dito. Nakakaraan kasi, yung pinagtanggol kita kay Apong, nagalit siya sa akin. Kanina nakita niya ako. Hindi na niya ako sinama sa grupo namin. Okay lang naman sa akin, kahit hindi niya ako isama. Dahil tama lang naman yung ginawa ko eh.
Kawawa naman pala tong si Iver. Ayaw na siyang kasama ng mga kaibigan niya. Kasalanan ko to kung bakit natanggal siya sa grupo nila. Napakasama mo talaga, Apong. Wala kang kwentang kaibigan. Ah, ganun ba? Pasensya ka na ah. Hindi ko kasi alam na ayaw ka na palang pasamahin ng mga kaibigan mo nang dahil sa akin. Kasalanan ko to.
Wala ka dapat ipagpahingi sa akin ng pasensya. Dahil simula ngayon, ako na magpoprotekta sa'yo sa kung anong pwedeng gawin sa'yo ni Apong. Di ba sinabi ko naman sa'yo, ayoko may nakikita na sasaktan na babae, lalong-lalo na sa harap ko. Diyan ka na.
Iver, saglit lang. Huwag ka munang umalis.
Lube. Ay oo, natanggap ko na. Maraming salamat ha. Kaya mahal na mahal kita eh. Oo, hindi kita ipagpapalit kahit kanino man. Ikaw lang, sapat na.
Oy, Allen, kumusta na?
Ayos lang tol. Ba't parang naligaw ka yata rito? Saan ang punta mo?
Ah, may pupunta lang ako. Diyan no. Birthday kasi ng isang tropa.
Ah.
Tara, sama ka.
Tara.
Allen, kilala mo ba yung tatlong yun? Hindi ko kursunada ang datingan nila.
Oo, tol solid. Kilala kong mga yan. Sa katunayan pa nga yan eh. Apat yan sila. Pero di ko alam kung saan napunta yung isa. Yung apat na yun, tol solid, ayun yung bumugbog sa anak ko. Pasalamat sila, wala ako rito nun. Kung nagkataon, nandito ako nun, may kalalagyan sila sa akin. Pero tol solid, hindi ako papayag kung gano'n na lang ginawa na sa anak ko. May araw din sila sa akin.
Ganun ba, Allen? Kumukupas ka na ata. Samantalang dati, tumitira ka agad. Sige, kung ganyan ang plano mo, huwag ka magdadalawang isip na magsabi sa akin ha. Pagplanuhan agad natin yung mga yan. O paano? Tara, sama ka na sa akin. Punta tayo dun, sa birthday ng tropa.
Tara.
Tara.
O Shane, buti nakita kita. May maganda akong sasabihin sa'yo.
Talaga ba, Mariel? Tara, dito muna tayo. Baka kasi mamaya umulan.
Alam mo Shane, nakausap ko yung dalawa, si Yayag tsaka si Oscar. Liligawan daw nila ako. Napakasaya ko. Kaso, di ko alam kung sino yung pipiliin ko sa kanilang dalawa eh.
Ano, Mariel? Liligawan ka nila. Alam mo naman, di ba, na mayayabang yung mga yon. At baka mamaya, gamitin ka lang nila at lokohin ka.
Di naman siguro. Dahil nung nakausap ko sila, mukhang seryoso naman. Pati may gusto ako, isa sa kanila.
Bahala ka nga. Di naman ako nagkulang ng paalala sa'yo. Basta, mag-iingat ka sa kanila. Siya nga pala, Mariel. Kanina, nakausap ko si Iver at tanggal na pala siya sa grupo nila.
Shane, sabi ko naman sa'yo nung nakakaraan, di ba? Natatanggalin na ni Apong sa Iber sa grupo nila. Dahil sa ginawa pangingialam ni Iber kay Apong.
Napakasama talaga niyan ni Apong. Dadating din ang araw na makakahanap din siya ng katapat niya. Tara na nga, Mariel.
Oscar, Yayag, nakita niyo ba si Mang Allen kanina? Ang sama ng tingin niya sa atin, tsaka yung kasamaan niya.
Oo, nakita ko nga. Pero mapapayo ko sa inyong dalawa, mag-ingat pa rin tayo kay Mang Allen.
Kaya nga, dahil ang pagkakaalam ko, vertical din si Mang Allen dati.
Yayag, Oscar, nakikita niyo ba yung nakikita ko? Si Shane, no?
Oo, Tol Apong, nakikita ko nakikita mo.
Tara. Hoy, Shane! Saglit lang. Nagusto mo ba yung regalo ko sa'yo? Yung dalawa?
Nagustuhan? Nakakatawa ka, Apong. At yung inutusan mo kahapon, hindi nila ako naabutan. At kung ano man yung pwede mong gawin sa akin, nakahanda na ako. At siya nga pala, kayong dalawa, nakausap ko yung kaibigan ko. Ang sabi niya, nililigawan niyo pala siya. Pwede ba? Kung ano man yung pinaplano niyo, huwag niyo na siyang idamay.
Ano? Bumalpak yung dalawa. Sige, may sorpresa pa ako sa'yo.
Hoy Shane, wala kang pakialam kahit ligawan namin yung kaibigan mo. Bakit? Nanay ka ba niya? Para pigilan mo kami.
Kaya nga, wala ka nang pakialam kung ano man ang gusto namin gawin sa kaibigan mo.
Tama na yan. Tara na.
Tignan na lang natin, Apong. Dahil simula ngayon, ang sabi sa akin ni Iber, siya na daw magpoprotekta sa akin. Bakit kaya napakatahimik ni Iber? Kung hindi ko siya kakausapin, hindi rin siya magsasalita. Siguro, may problema siya, kaya lagi siyang tahimik. Siya nga pala, kanina, nakita ko yung tatlo. At binantaan na naman ako ni Apong. Kaya ko naman ipagtanggol yung sarili ko eh. Kung ano man yung gagawin niya sa akin.
Di ba sinabi ko naman sa'yo, ipagtatanggol kita laban kay Apong kung ano man pwedeng gawin sa'yo. Tsaka huwag kang mag-alala, lagi lang ako nasa tabi mo.
Bakit ba lagi mo ako pinoprotektahan laban sa kanya?
Wala lang, naaawa lang kasi ako sa'yo. Pati ikaw, pinapatulan ka ni Apong, wala ka naman kalaban-laban sa kanya.
Siya nga pala, may tatanong ako sa'yo. Bakit ba lagi kang tahimik? May mga problema ka ba?
Yung mga ganang bagay, dapat hindi ka na nangingialam. At hindi mo na dapat tinatanong sa akin yan. Kahit naman sabihin ko sa'yo eh, wala kang magagawa.
Ano ba tong ginawa ko? Dapat yung mga ganitong bagay, hindi ko na tinanong sa kanya. Nagalit tuloy sa akin si Iver.
Ah, Mariel, may sinabi nga pala ako sa'yo nung nakakaraan kung pwede ako manligaw sa'yo. Huwag kang mag-alala. Hindi hindi naman kita lolokohin eh. At seryoso ako sa'yo.
Oscar, wala namang problema sa akin eh, kung manliligaw ka. Kaso, nagtatalo yung isip ko. Dalawa kasi kayo ni Yaya gusto manligaw sa akin eh.
Napagtanong-tanong na kita sa mga kaibigan ko. Ang sabi nila, hindi ka pa daw nagkaka-boyfriend. Dati pa. Mariel, simula nung nalaman ko yun, mas lalo kita nagustuhan.
Ikaw talaga, inalam mo pa yung pagkatao ko. Pero tama ka, hindi pa nga ako nagkaka-boyfriend simula dati pa. Gusto ko kasi, pag ako nagka-boyfriend, yung mamahalin ako ng tapat. Tsaka pwede ba, bigyan niyo muna ako ng konting panahon para makilala bawat ugali niyong dalawa. Diyan ka na, baka abutin pa ako ng ulan eh.
Sige Mariel, hintayin ko yung sagot mo.
Mariel, magandang araw sa'yo. Pwede ba tayo mag-usap ngayon?
Yayag, bukas na lang. Muulan na kasi. Nahanap na ako ni nanay.
Sige.